Taga Cabatuan oh, nanguha og kuan Singapore diyan na makpak magunsa ka ni sila ron. Ag si mama po tanawa nagsige na lamanig kuan, tan-aw sa cellphone.
Magphoto. May kuan, YouTube.
Way kamote nay?
Wa gagmay man.
Gagmadyon man siguro na ilang gitanom diha nga kamote. Wala na laos na magatong kuan.
Unsa man?
Ag harvest na ho nga talbos ba nalaos na.
Kuan na, himayin na yan. Birthday ko ngayon, January 6. I'm 63 years old.
Ang ganda talaga tingnan ng tanglad ko. Oh. Ayan, yung the entire ano pathway going out. Ako ng tamnan.
Papunta doon, Day.
Hindi palabas, ma.
Tapos papunta rin doon.
Yung gilid doon, ito yung mga bago kong tanim. Teka lang, tingnan ko nga.
Yan, marami na yan. Ihiwalay-hiwalay.
MJ! MJ, come here. Come to mommy. Come here, my love. So, ito yung mga ano, tinanim ko nung December. Na mga bagong lemongrass. Yan, na ihilera ko yan. Tapos may aloe vera din siya. So, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ayan, tapos may aloe vera din siya. So, palabas yan. Tataniman ko siya ng lemongrass. Uy, ito na yung malaking patola, oh. So, matigas na kasi to. So, ano na lang, antayin na lang to maging lufa. Hi, darling.
I'm just touching my lubot.
Ah? What's going on with your lubot?
Maybe
Let's find sa aya. Let's get sa malunggay.
Walang tae!
Kuha kami malunggay kasi it's already lunchtime niya kanang magtinola man ta.
Yes, tinola.
So
The chicken!
we have to get some malunggay. Then we also have talbos ng kamote. Ayan, marami na rin yung malunggay namin, oh.
Oh, may malunggay. Mag-ano tayo?
MJ!
Oh, dali, oh.
Ako maghagos, mag-ano sa manok.
Dara, oh.
Because
Boniti.
Dagdagan mo pa, Day.
this is the chicken, and they're okay or not?
Masarap to. Andoon, oh.
Ihaw na ba ng manok?
Paputol mo ni Mike yung ano, yung malunggay dyan na malaki na ipaputol mo para dumami.
Aray ko. Ititrim?
Tapos itanim. Yung sa kabila. Putulan mo na ganito, Day, oh, para hindi tataas. Akin na yung ano, pinakadulo.
Anong iputol?
Ito putulin mo. Salsalingsing yan dyan. Pati yung isa.
Ito, ito.
Hain. Huwag na, yung pinakadulo lang.
Nakadulo. Oh.
Oo, yun. Ito. Sige, sige.
Alin? Ito? Ito.
Yung oh, yan. Alisin mo yan.
Oh, ganun pala yon para hindi tumaas.
Pati ito. Oo.
Kasi pag mataas na yung malunggay, mahirap na siyang i-ano.
<clears throat> I-harvest. Ano. Mas mama nang pong kalamunggay dito kay. Aray! Oh my gosh! I was bitten by the ant. Ang sakit. Ay, nako. Ako ng ant. Tara, oh.
Yan, iba oh. Tinanim nyo yan?
Tinanim ni ano, ni Kuya. Aray, ang sakit. Parang kinagat.